Baday!
Oy!
Marami akong nababasa sa comment kung paano daw ang diskarte ng pagsusukat mo at pag, as, pagbuo.
Oh. Pagbuo, diskarte natin sa ating pagbuo ng kama, ano?
Oo.
Ayaw mga kametal, isang magandang araw ho sa inyo. I-share ho natin dun sa mga kametal na nagtatanong about sa pagbuo ng ating kama, ano? Magsample ho tayo ng double size, forty-eight by seventy-five na kama, ano mga kametal? Sa materyales, madali naman hong, kumbaga madaling tandaan, two by two ang ating poste. Gagamit kayo ng one by one, one by two, one by three sa higaan. Tapos one by two dito sa pinakasalo ng higaan, one by two rin. Ang footboard, one by two rin. Ito ho mga kametal ay upholstery ang headboard at saka footboard. O, dumako ho tayo sa sukat. Ang sukat ho nito, headboard, one thousand one hundred fifty millimeter. Aw, mga kametal, maraming nalilito na naman sa millimeter at C M. Kung alin daw mas madaling gamitin, yun naman eh kung alin saan ho kayo, kung saan kayo sanay. Dahil ang mga fabricator ho din eh, sa kametal ay millimeter ang ginagamit. Ano? Dahil pag millimeter, wala na hong point five, point five na sinasabing mga gayon, magulo ho yun, mga point five na yun. Ano mga kametal, ang ating laki, one thousand three hundred millimeter. Oh, yon. Ang upholstery ho sa loob, ang size, five hundred millimeter. Oh. Baka naman maguluhan pa kayo ha, mga kametal. Ay nga pala, yung mga kametal, yung ating higaan ho, kailangan gagamitin nyo one point five ho ang kapalang higaan. At para matigas-tigas ho, kung sabi nga ho, ay magkabaluitan man sa kama, ay ayos, hindi ho magkakahulog-hulog, di ka mga kametal. Ara, yung taas ng footboard, ang taas ng footboard ay, ang taas ng footboard, five hundred eighty millimeter. Oh, millimeter ho ah, hindi C M. Di sa C M ho dyan ay tatanggalin yung zero, fifty-eight centimeters. Marami yung naguguluhan doon mga kametal. No, si, si kametal lang ho magulo. Ano, mga, ano pa nga sining dinidiskarte? Diskarte ho natin dito. Kaya, alin ka ba di maganda may pakitara na?
Oo.
Are ay, maglal-, naglalagay ho tayo dito ng angle bar, ano mga kametal. Tapos flat bar sa dulo ng one by three. May tornilyo ho yan din eh. At may tornilyo ho yan din eh. Dito nakasabat. Saka dito nakasabat din. Ano? Ayan. Sa higaan naman ho tayo mga kametal. Ang higaan kung paano nilalagay eh. Ito ho, dito mga kametal. Ayan. Assemble ho, palbasa ho assemble. Yan ho yung nakapatong. Ah, nakapatong na ganyan mga kametal. Pati, dahil ho dati ay buho ito, ay ako'y nahihirapan ho kaming magpasok sa sa kwarto. Pagka ho buo. Tayo, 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 nakaw. Ah.
Diba? Yon, mga kametal. Ganyan ho ang diskarte ng ating higaan. Ay quality ho yan mga kametal. Sabi ko nga ho, kahit magkabiglaan, kahit mga ilang kapit, ay hindi ho yan bibigay. Tuhod sigurado ho bibigay. Ano mga kametal? Quality ho yan. Malimit ho yung ating kasasahigaan, yung one by one natin, malimit. Tapos may one by two pa ho ditong patigas sa gitna. Ano? Sige ho mga kametal, maraming salamat ho. At doon sa mga bumati kay Kametal dahil birthday kahapon, ay maraming salamat ho. At saka, yung pajikas ho natin ay naputol mga kametal, naputol. At nagkaroon lang ho ng emergency kaya naputol. Babalik ho tayo mamayang hapon, babalik ho tayo. Tutuloy ho natin, naputol ho eh. Sige ho mga kametal, maraming salamat po.